At upang higit po nating maunawaan, ano ba itong lingap sa mamamayan? Bakit po ito ginagawa ng Iglesia ni Cristo? Ito po at makakapanayan po natin live si Brother Edwil Zabala. Siya po ang tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo. Brother Edwil, magandang umaga sa iyo.
Magandang umaga, Miss Ali. Magandang umaga sa lahat ng nanonood sa atin ngayon.
Oo nga. Ito nga po eh. Eh, ako po, n- nagugulantang sa endeavor na ito, itong humanitarian endeavor ng Iglesia ni Cristo, yung magnitude, yung scope, yung impact na ito, kasi nga worldwide eh.
Apo.
Hindi po ba? But I think it's an opportune time na balikan po natin kung paano po nag-umpisa.
Um, ang first, ang unang-unang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo si Brother Felix Manalo. Nagsimula yung paglingap sa mga kapwa, hindi lang kapatid, pati hindi Iglesia ni Cristo. Panahon pa na ang namamahala sa Iglesia si Brother Felix Manalo. Um, hindi pa siya tinatawag ng lingap sa mamamayan or Care for Humanity, pero yun na yun, yung, yung ginagawa na pagtulong uh, sa kapwa na nangangailangan. Lahat ng iyon, pagka may chance ang isang uh, tao, halimbawa na i-research ang Iglesia ni Cristo, lalo na yung mga lumang mga magazine ng Iglesia ni Cristo, mababasa na doon yung mga articles ko minsan na bukod sa nagtuturo sa mga kaanib na, ibinabalita yung ginawa nilang paglingap sa kapwa.
Mm-mm.